Hey, what's up mga ka-bowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang ang tatapos sa problema ng Golden State Warriors, at ang balitang Lakers next move inilabas na. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga natin pag-usapan itong patungkol sa sunod na move ng Lakers. Well, alam naman nga po natin sa ngayon, na kumpleto na ang lineup ng Lakers ngayong offseason, di hamak na malalakas at mapapakinabangan na talaga ang mga nakuha nilang mga role players. Ngunit ayon nga sa bagong update ngayon sa Lakers mga kabowlers, ayon nga dito sa Lakers Insider, na si Jovan Buha ay may malaking balak nga daw itong Lakers upang makuha ang guard ng Indiana Pacers na si Buddy Hield. Plano nga daw ng Lakers maghintay na sumapit ang trade deadline, ito ay dahil na rin sa magagamit nga daw ng Lakers ang kanilang mga trade assets na magsisilbing pamalit dito kay Buddy Hield. Usap-usapan nga na itong si D'Angelo Russell, nga ang numero unong gagamitin nilang ipang o-offer sa Pacers. Alam naman nga natin na matagal na nga pong interesado talaga itong Lakers kay Buddy Hield, dahil na rin sa pagiging magaling nga na gwardiya nito. Dumako naman tayo sa pangalawang balita na pag-uusapan natin ngayon, patungkol sa tatapos sa problema nitong Golden State Warriors. Sa ngayon nga mga kabowlers ay marami ang usap-usapan na maaring hindi na naman nga daw magkampyon ang Warriors sa susunod na season, dahil kahit man nga daw nadagdagan sila ng veteranong si Chris Paul ay kukulangan pa rin nga daw ito, dahil na rin sa hirap na naman ang Warriors makakuha ng big man. Ngunit kung susumadahin nga natin mga kabowlers, paano kaya kung makapasok itong si Nikola Jokic sa Warriors? Alam naman nga po natin mga kabowlers na si Nikola Jokic sa ngayon ang pinakamatunog, na isa sa pinakamagagaling na big man sa liga. Para nga sa kaalaman ng lahat, magmula nang magtamo itong si Jamal Murray ng injury ay si Nikola Jokic lamang nga ang bumuhat sa Nuggets, ngunit nang bumalik na nga itong si Jamal Murray, ay nagawa na nga nila na bigyan kampyonato ang Denver Nuggets. Ngunit paano kaya kung itong si Nikola Jokic ay kumampi pa kay Stephen Curry, na alam nating medyo mas lamang pa ito kay Jamal Murray? Masasabi nga natin pag nangyari yan ay magiging malaking katatakutan ang tandem na ito. Well, alam naman nga po natin na malabo itong mangyari, ngunit syempre who knows? Walang impossible sa N B A. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell, para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.